So good morning mga paps. Nandito na tayo sa spot mga paps. So mga paps, ngayon lang tayo nakapag-hunt mga paps kasi umuulan kasi dito sa amin mga paps. So ngayon tayo makapag-hunt. Yung dinadala ko pa rin mga paps, si Kulit pa rin mga paps. Yan si Kulit. Dito natin isi-sit up si Kulit mga paps. Yan oh. Kasi may umuhuni na dyan mga paps. Oh, laking busis. Yan. So dito natin isi-sit up si Kulit mga paps. Oh. Diyan. Diyan natin isi-sit up si Kulit mga paps. So mga paps, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, ito na po yung shoutout nyo. Shoutout pala kay Discanso DIY. Shoutout sa iyo paps. Shoutout kay Kamukmuk Hunter. Shoutout din kay Thompson Hunter. Shoutout din kay Jungle Hunter. Shoutout din sa idol na taga Toril, Kamox. Shoutout sa iyo Idol Kamox. Shoutout kay Kuya Glenn TV na palaging nanonood sa mga video ko. Kay Jobert Tandok Vlog. Shoutout sa inyo. So yun mga paps no. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps sa Alimokon Hunt. At si Kulit pa rin yung dala natin mga paps. Kasi yung mga under training ko mga paps hindi pa rin maasahan mga paps kasi ano medyo mailap pa sa gubat mga paps. Sinubukan ko pero mahirap pa rin mga paps. Kailangan pa na kunting maamo siya mga paps. So yun mga paps no. Sa pa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa nakapahit ng notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunting adventure ko. Kasama natin si Kulit. So yun mga paps, di ko na to patatagalin mga paps kasi may huni dyan mga, oh, laking boses mga paps. So tara tara tara, let's go mga paps. So yun mga paps, na-sit up na natin si Kulit mga paps. Tatago muna ako mga paps. Tayo magtatago mga paps. Saan tayo magtatago?
So yun mga paps, daling tayo ng isa mga paps. So yun mga paps, set up na natin si Kulit mga paps. Medyo madilim yung ano mga paps, yung set up kasi nandito tayo sa lalim ng mga puno mga paps. So okay lang yan mga paps. Tatago muna ako mga paps. So yun mga paps, dalawang huli mga paps.
So yun mga paps, pangalawang huli. Parang lalaki to mga paps. Malayo kasi ako mga paps. Doon siya galing mga paps, malapit sa akin yung nag-warning call ako. Dito siya lumapit mga paps. Nakita siya ni Kulit. Kinampayan siguro mga paps o nagpadod si Kulit o mahina lang yung boses kaya dumapo mga paps. Yun mga paps. Pangalawang huli mga paps. So yun, na-set up natin si Kulit mga paps. Tatago muna ako.
So yun mga paps, pangatlong huli mga paps. So unang huli natin mga paps, dito pa rin mga paps. So may nakita akong alimokon din na mga paps, lumapit saka na humuni. So binalikan ko yung sit up mga paps, binalikan ko yung sit up kasi parang humuhuni din si Kulit. Kaya ito ang lumapit mga paps. Diyan siya galing mga paps, dito siya bumaba. So yun mga paps, pangatlong huli mga paps, isang lalaki ito mga paps. Humuni yan dyan siya mga paps. Kaya sinit-upan ko ulit. Yung sit up pa rin yung ginamit ko mga paps kasi ano eh, maganda yung plastada mga paps. Kahit medyo madilim mga paps, pero maganda yung sit up pa yung ano, pagka, ano mga paps. So pangatlong huli natin mga paps, isang lalaki mga paps. Oh. So yun mga paps, susubukan natin sa pangatlong sit up mga paps, dito na sit up mga paps. Kasi dalawang sit up ko na ako mga paps. Dalawang huli na ako mga paps. Isubukan natin yung pangatlo mga paps kasi may umuhuni pa dyan sa baba mga paps. So tara tara mga paps, magtatago muna ako mga paps. So mga paps, yung pang-apat natin na sit up mga paps, yan, umiikot yung lagayan ng cellphone mga paps. Kaya hindi ko na ano mga paps, hindi na nakita yung pagdapo ng alpas mga paps. Pero dyan mga paps, humuhuni na lang si Kulit mga paps. Si Kulit na lang yung marinig mo humuhuni mga paps. Yung camera hindi na nakatutok sa sit up mga paps. So yun dyan mga paps, dinadapuan si Kulit dyan mga paps, pang-apat mga paps.
Sayang mga paps. Maluwag kasi yung pagkatali ko mga paps. Diyan mga paps. Yan. Yung gumalaw yung dahon sa gilid mga paps. Yan. Dumapo na yung alpas dyan mga paps. Yan. Huli na yan mga paps.
So yun mga paps. Sayang yung video mga paps. Kasi umikot tong nilagayan ko ng camera mga paps. Yun, pang-apat na huli natin mga paps. Yan. Sayang hindi nakita mga paps yung pagtapo. Yan. Oh, yun mga paps. Ikot na napawala. Ubos yun. Ang lakas mga paps. Ubos yun. Ubos yung buntot niya <laughs> mga paps. Yan mga paps. Ubos yung buntot mga paps. Kasi ang lakas. So yun mga paps oh. Isa pa ring lalaki mga paps. Yan. Laki. Yan, laki mga paps. Yan. Isang lalaki mga paps oh. Siguro yung umuuna ito sa baba mga paps. Ganda pa naman ang huli nito mga paps. Ubos yung buntot mga paps oh. Lakas niya. Grabe, ubos sa ano, pulot. So pang-apat mga paps. Pang-apat natin na huli mga paps. Oh, ito nga sit up mga paps. Tatlo. Tatlo yung, ito yung pangatlong huli natin mga paps. Hindi na ako lumipat ng ibang pwesto mga paps. Dito lang ako. Yan. Huli sa pang-apat mga paps. Grabe, ang galing ni Kulit mga paps. Kahit hindi ka na lumipat ng pwesto mga paps. Basta may umuhuni lang dyan sa baba mga paps. Saka umuhuni ito si Kulit. Lalapit ng lalapit talaga yung alpas mga paps. Isang lalaki mga paps. So yun mga paps no. So hindi na ako mag sit up mga paps kasi dito tatlong huli tayo sa sit up na dito mga paps. So yung huli ko mga paps, apat. Kasi may sit up ako doon sa baba na ano, yung unang sit up ko dito pangalawa hanggang pangatlo hanggang pangapat. Every sit up ko mga paps, may dumapo at may lumapit talaga na alpas mga paps. So mga paps, ito yung huli ko mga paps, apat mga paps oh.
Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat yung huli ko mga paps. So dito lang talaga, hindi na ako lumipat ng ibang pisto mga paps. Dito lang talaga ako nag-sit up. Dito dinapuan si Kulit ng tatlo mga paps. So yun mga paps, no. Siguro pag mag-sit up pa ako mga paps, may lalapit pa talaga mga paps kasi may mga humuhuni pa dyan sa baba mga paps. So grabe si Kulit mga paps, ang galing na ni Kulit mga paps. Oh, may humuhuni pa dyan sa baba mga paps. So mga paps, uuwi na kami ni Kulit mga paps. Apat tayong huli mga paps. Yan, apat. So hanggang dito lang siguro yung video mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, sana i-subscribe nyo na yung channel ko, RM Sendong Mix Vlog, para updated kayo sa mga alimokon hunting adventure ko sa gubat. So yun mga paps, abang-abang muna tayo mga paps, no, kasi may mga under training tayo na susubukan natin sa gubat mga paps. So ito si Kulit mga paps, siguro papahingahin muna natin mga paps kasi medyo mataas-taas na yung hunt namin ni Kulit sa pagsama namin ni Kulit mga paps. So yun mga paps, salamat sa walang sawang pagsubaybay sa aking channel sa Alimokon Hunting Adventure mga paps. So sa hindi pa nakapag-hit ng notification bell, sana i-hit nyo mga paps para updated kayo sa mga alimokon ko mga paps. So yun mga paps, mga next week o mga ilang araw mga paps, mayroon din tayong mga huli ni Kulit na ano mga paps na i-release natin dun sa stocking kids natin mga paps, kasi pwede na sigurong i-release yun. So abang-abang muna tayo mga paps, no. Saka yung sa mga under training ko mga paps, si Kulit, si ano mga paps, si Putik Koko mga paps, at sa si Pagaw mga paps. Kaso lang si Pagaw mga paps wala pang buntot, kaya paanuhin muna natin ang buntot mga paps. So yan mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel, RM Sendong Mix Vlog. Sa an man kayo sa mundo mga paps at sa sulok ng Pilipinas, mabuhay po kayo. At hanggang dito na lang yung video mga paps. Bye bye mga paps.